Idol. Guys. Ang pangunguha ng shells. Sa tabi ng ayan po yung punto doon nasa gitna. Uh, isa po siya dito sa amin sa Bato Beach. Isa po siya beach doon. Ah, pamangkin ko si J B. Shout out kita mga bata. Yan mga lods, yan. Kaunti pa lang yung kuha namin. Walang kasi. Uh, ano pa lang po ng dagat. Ayan po. Uh, mga lods, ayan po yung kuha namin. Oh. Kaunti pa lang po. Nahulog. Oh, nahulog. Oh, daw, shout out sa mga bata. Oh, ang daming tao. Ayan po kasi maghanap ng shells. Ganito. Medyo hmm. Ayan. Ah, ito mga lods, oh. Tingnan nyo mga lods, oh. Yung shells, sikat, dalawa. Magkatabi lang. Ayan, oh. Ayan po, ito. Ayan. Tsaka ito pa. Katabi lang silang dalawa, oh. Masarap po to sa gata o gisa. Bali, oras po natin, alas kwatro, ano na po? Alas kwatro kuwarenta y singko. four forty-five.
Minsan po pag buwan ng ano, September, season din po nitong sikad. Marami po sikad dito. Yan po. Ang lapad po ng pagka, pagkakuhaan ng mga sikad oh. Kuha ka ng sikad dito, ang lapad. Ang daming nangunguha oh. Ayan pa. Oh, may namimingwit. Ito no. Mababaw lang po dyan banda sa unahan. Maghanap-hanap muna tayo dito. Bing oh! Bing! Dili ka Bing! G B! Oh, yung pamangkin ko doon sa malayo. Naghahanap din. Bing! Kadina di Bing! Ayan, shout out po mga Lodi. Shout out po sa mga subscribers ko po. Like and share po mga idol. Subscribe na rin po mga lods. Maganda sana mga lods kung hindi siya no, hindi mahangin. Kasi pag mahangin malikot yung anong dagat oh. Yan, masakit sa mata. Hindi mo masyadong makita yung ano, shells. Oh. Ayan, tingnan nyo, hindi masyadong makita pero meron yan na yan oh. Ayan po. Tawag po sa amin dito dito sa Masbate, sikad. Ewan ko lang po sa inyo, ano, sa lugar niyo po kung ang tawag dito. Pa-comment po kung anong pangalan ng shells na to dyan sa inyong lugar. Dito sa amin mga idol sa Masbate, ano po siya, sikad. Bali yung laman niya po, sinusungkit po. Napakasarap po siya sa pwede mo isigang. Ah, pwede mo sa gata, masarap din. May mga bakod. Mayo pala na. Ako ma. Ibig sa shout out. Shout out Moro. Shout out mga klase mo. Bing. Shout out mga klase. Ibig. Bukas.
Po mga idol. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo po idol. At sa vlog ko. Ah, pasensya na po kayo kasi hindi pa po tayo kumpleto sa kagamitan. Cellphone lang po ang ginagamit natin pag-vlog. Shout out po sa inyong lahat. Shout out, shout out po. Maraming maraming salamat po mga lods. Ayan. Ah, ito po. Ayan po ang barangay po. Sa nasa po kayo sa tuktok na yan po yung ah, yan po yung ngayon ngayon. Yes. Ayan po yung ano, ah, uh, yung katong ah, Likuson. Yan po yung Likuson, yung sa dulo ng bundok na yung Likuson. Po siya sa dulo ng bundok. Dito na po yung mga bayani. Maraming maraming salamat po mga lods. Magandang hapon po sa inyo. Subscribe sa mga lods. Pa-share na rin po ang video ko mga lods. Yan mga idol, dami namin dito, parang pistahan. Oh, andyan si Dundun. Dundun. Ah.